Pai, sino na nga yun, Pai?
Aywan lang, bye! So yun guys. Papunta na ako ng airport. Ihatid ako ni Boss Mark.
Shout out. Shout out kay Kian.
<laughs>
Ay Bulutong.
So yun guys. Papunta na tayo ng airport. Ito ang bag ko. Ayan, harap.
Pai, sino na nga yun?
Kaya pag harap yan. Let's go, Manila. Goodbye Palawan mga tol, mga boss. Woo! Palawan boy. Ito na guys. Malapit na kami sa airport guys. Here. Ay, boss na. Woo! Ito na. Malapit na sa airport mga boss. Malapit na kami.
So yun mga tol, yung mga time na yan, ito na yung pinakahuling liko papuntang airport, no. Hindi ko na ma-explain kung ano yung pakiramdam ng mga oras na yan. Sobrang lungkot ko talaga ng mga time na yan. Habang palapit ng palapit sa airport, pabigat na pabigat yung pakiramdam ko. Kaya hanggat kasama niyo mga tol, yung mga mahal niyo sa buhay, mga kaibigan nyo, mga tropa nyo, pamilya nyo, enjoy nyo lang kasi hindi talaga natin alam kung hanggang kailan natin sila makasama. Noong mga time na yan mga tol, talagang nagpa-flashback sa akin yung lahat ng memories dito sa Palawan. Simula nung dumating ako noong 2015 hanggang sa ngayon na aalis na naman ako. Sobrang bigat talaga sa dibdib mga tol. Hindi ko lang pinapahalata sa kanila, sa pamilya ko. Simula sa bahay, hindi ko pinakita sa kanila na malungkot ako. Kaya sa mga tropa ko, kahit nung mga time na yan, pinipigil ko talaga yung luha ko, yung iyak ko talaga. Ang sarap na umiyak ng mga time na yan, pero pinipigil ko lang. Nung sumakay na ako ng eroplano, doon ko lahat binuhos talaga. Tapos nung mga time na yan, nakita ko pa yung buntot ng AirAsia, yung eroplano na sasakyan ko no, ay no, yung sa may bandang kanan, yung pula.
Ayan na, habang palapit na palapit ng airport, talagang palungkot na ng palungkot yung pakiramdam ko. Kasi ayun na oh, wala ka na magagawa dyan. Final na yan, wala nang atrasan yan. Talagang panindigan na lang talaga. Kailangan talaga, hindi kasi sa lahat ng oras magkakasama tayo eh. Darating talaga yung time na maghihiwa-hiwalay kayo ng pamilya nyo, ng mga tropa nyo, ng mga kaibigan nyo. Kasi talagang darating yung mga to, hindi maiwasan. So ayan, nung mga time na yan, binidyo call ko muna yung tropa ko sa Quezon, no, bago ako pumasok sa loob. Ayan, nagpapaalam na ako dyan ng mga time na yan. Nagtatanong pa siya kung kailan pa daw ako babalik. Sabi ko, mukhang matagalan pa talaga. Ayan na, hanggang sa malapit na talaga. Narinig ko na yung announcement sa loob eh, na boarding na talaga eh. 10 minutes daw. Ayan, nagpapaalam ako lang ako sa isa kong kaibigan, no. Sabi niya, sige, sige pre, kami na lang ang pupunta sa'yo sa Manila. Kasi sabi ko, di ko pa talaga alam kung kailan ako makakabalik. Ayan na, so, na yan na, nagpaalam siya, bye-bye.